Hello mga bungisngis! Ayan, dahil nag-crave ako sa piniritong galunggong pero bago iprito kailangan ipaksiw muna. At saka doon sa tahong na merong luya pero ginisa lang siya tapos nilagyan ng luya. Kung alam nyo kung anong tawag doon, comment nyo na lang kung anong tawag dyan. Pero nag-crave talaga ako sa kanila. Pero dahil dyan, halika, samahan ninyo ako. Manguha tayo ng luya sa aking mga pananim. Ayan, ang dami na kasing luya, no? Ang dami ng dahon. So, feeling ko pwede na silang anihin. Kasi, ang sabi nila, para daw malaman mo kung pwede na siyang anihin, dapat yung bottom na dahon niya ay natutuyo na. Ayun, pwede na siyang anihin. Pero sa nakikita ko guys, ang gaganda ng mga luya, super fresh na fresh. Kaya ang gagawin ko, kinuha natin lahat ng luya pero dinahan-dahan lang natin para hindi maputol yung mga ugat nila. Nang sa ganon, malaman ko kung alin dito yung pupwede ng pakinabangan at alin dito yung mga pupwedeng ibalik pa sa lupa at pwede pang itanim. Ayan. Ayan, dahil nakuha na natin lahat, halika, samahan niyo ko. Kailangan i-prepare na natin siya at linisin natin para mawala yung mga putik. Alam nyo ba, dahil nakapag-ani na kami dati, na-experience namin na kapag ganito pala yung balat ng luya, yung fresh na fresh siya, kahit hindi mo na siya balatan, pwedeng-pwede mo na siyang ihalo sa ulam. At mind you, hindi mapangit yung lasa niya, hindi masakit sa lalamunan. Talagang pwedeng-pwede mo siyang kainin ng raw. Ganun pala yung luya. Akala ko dati kasi na-experience ko lang yan pag nagsasalabat kami nung dati. Ayan. Ayan. At ayan na, ganyan karami ang nakuha kong luya, di ba? Hello mga bungisngis, hindi ba nung nakaraan ay nag-ani ako ng luya? Etong mga maliliit na luya ay ibabalik natin yan sa ilalim ng lupa. Upang nang sa ganon ay mas dumami pa sila, kagaya niyang luya na yan. Pwede na sana to kaya lang medyo maliit pa. Hindi naman namin kailangan ng ganong kadami. Baka ito lang ang pwede naming makuha. Yung iba dyan ay ibabalik natin sa ilalim ng lupa at paghihiwa-hiwalayin natin. Ayan, kagaya nito mga bungisngis. Kung makikita ninyo, meron siyang mga tatlong buko. Yung tatlo na yan, ibig sabihin ay tutubuan pa siya ng luya. Ngayon, ang gagawin natin ay puputol-putulin natin siya upang magkaroon tayo ng mas marami pang luya. Ayan.
Ayan, kung nakita nyo mga bungisngis, pinutol ko siya doon sa gitna at kailangan ay merong mga buko para nang sa ganon ay marami tayong maging luya. Ayan, meron tayo ngayong 3 piraso ng luya na itatanim at ito pang mga maliliit ay isasama ko na rin. Ayan, pinaghiwa-hiwalay ko na nga rin pala yung mga ibang luya upang nang sa ganon ay mas marami akong maging tanim na luya at mas marami akong mapapakinabangan kapag mangangailangan ako sa susunod. Aba, malay nyo, magsalabat kami, di ba? Ayan, kagaya ng sinabi ko sa inyo mga bungisngis, eto lang po ang kinuha natin, yung medyo malaki na na portion. Itong natira na to ay itatanim natin yan ulit. Ayun lang mga bungisngis, sana po ay nag-enjoy kayo sa aking mumunting video tungkol sa ating mga luya. Salamat!